Anong masasabi mo?
Wala.
Hello, Mami.
Hello, Mommy.
Hello. Tsaka si Daddy.
Hello, Daddy.
Hello. Sino ba ba nandun?
Wala na.
Tito mo.
Hello, Tito. Ano magagawa niya?
Upload natin sa Facebook. Oo.
Hello.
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 Ako dito.
Hello.
10 ako eh, oh.
Hello.
Panalo ako lang ako mo.
Ano magagawa niya?
Ikaw lang dito?
Eh, bakit?
Ha?
10 na
Apa.
Wala.
100 na lang.
Wala si Tita Ange?
Andito.
Andyan.
Hello.
Ha?
Hello. Lady.
Hello.
Hello, Lady.
Ilan ka na?
Hello.
Pakilala mo yung best friend mo. Bilis.
Ay,
4. 4 ka na.
Nalakaw.
4, 4 na siya.
Pakilala mo. Pakilala mo yung best friend mo.
Lady.
Asan? Hindi naman nakikita sa camera. Palabasin mo. Palabasin mo best friend mo. Bilis.
Alis ka dyan. Galit sa'yo best friend mo.
Galit sa'yo best friend mo ngayon? Hindi. Papakita ko to dun sa mami mo. Itatag ko si Ate Mayan. Ha?
Hello.
<laughs>
Hello, Mami.
Hello, Mommy.
Hello, mami.
Hello, Daddy.
Ano gagawa niya?
Wala pa. Ilalagay pa natin sa Facebook.
Hello.
Okay na. Bye-bye ka na.
Bye-bye.
Ingat ka dyan.
Bye-bye.
Ingat kayo dyan ha.
Paano niya?
Sabi mo.
Ingat kayo dyan. Parang yan ang